Pinahanap ng grupong uh, Riles Network ang 4.5 billion pesos sa pondong inilaan para po sa pagbili ng mga bagong bago ng MRT. Mula raw ang pondong yan sa Disbursement Acceleration Program noong 2011. At sagot naman ng DOTC si sa report ng saksing si Ruth Cabal. Pila-pila na nga bago sumakay, siksikan pa sa mismong bago ng MRT. At pag minalas-malas, may aberya o titirik ang mismong tren. Problema pa rin ang mga yan. Kahit pa noong 2011, may nilaan ng 4.5 billion pesos na pondo para sa mga dagdag bago ng MRT mula sa Disbursement Acceleration Program o DAP. Ayon yan sa 2011 Memorandum ni Budget Secretary Bush Abad sa Pangulong Aquino. Nabanggit ang naturang memo sa desisyon ng Korte Suprema na nagsasabing unconstitutional ang ilang bahagi ng DAP. Tanong tuloy ng grupong Riles Network. Saan ngayon napupunta yan? Yan ang kailangan hanapin ng taong bayan. Mas lalong uh, hahaba pa ang yung agony ng uh, riding public ng MRT. Dati na rin kinwestiyon ng Commission on Audit ang paglabas ng pondo sa DOTC. Inilipat pa ang pondo sa isang bagong bukas na bank account down ng Light Rail Transit Authority o LRTA. Pero kinansila na rin ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng DOTC at LRTA ayon sa COA report. Essentially missing yan kasi hindi na may paliwanag ko saan na punta yan ba binalik sa National Treasury o nasa Department of uh, Transportation and Communication yan? At kanino napunta? Sino naghati-hati nito sa uh, perang ito? Pagtitiyak ngayon ni Transportation Secretary Joseph Emilio Abaya, binalik ng ahensya sa National Treasury ang 4.5 billion pesos. Naglaan na ng mahigit 3 billion pesos mula sa 2040 National Budget para sa pagbili ng 48 Light Rail Vehicles o LRV. Definitely the The coaches are uh, being manufactured. Mid 2015 daw inaasahan ng mga bagong light rail vehicle. Makukumpleto raw ito bago matapos ang termino ng pangulo sa 2016. Ako si Ruth Cabal, ang inyong saksi.